Hi! Magandang umaga po sa inyo lahat. Kahapon po pala yan, ganap, may dumating pong par- parcel po sa akin, ah, bali anim na peraso po yan. Pero bago po yan, pumunta muna po kami ng asawa ko sa palengke pagkagaling niya sa biyahe po ng e-bike po namin para bumili po ng bigas na dalawang sako na tig dalawang, tig twenty-five kilos po. Kasi po nung isang gabi po, may order po sa amin, gabi na po, kaya kinabukasan na po namin naibigay yung order nila. Tapos, dumiretso na rin po kami ng Dali para bumili na rin po ng mga kailangan dito sa tindahan at wala sa tindahan. Hindi naman po karamihan na binili namin doon. Iilan lang po. Tapos pagkagaling lang po sa Dali, dumiretso na po kami sa tao. Pag-deliver namin ng bigas po. Tapos, sabay uwi na rin po kami kasi kailangan na rin po namin buksan yung tindahan po namin. Tapos, pagka maya-maya po, sabay dumating po yung parcel ko po na anim na piraso. Yan po, pinapakita ko po kung ano mga nilalaman po. Lahat po yan, puro paninda rin naman po. Wala po akong ano dyan na iba, kundi lahat paninda. Salamat po sa mga sumusuporta po sa akin sa pagpa-purchase po sa TikTok ko po ah. Wal- walang sawang pasasalamat po. Yan lang po. Bye!